Yan. Papakatay ako ng kambing din sa amin. Yan. Kambing. Yan. Sa mga magbabarik diyan na gustong uh, mamulutan ng kambing, pumarni na kayo.
Taba ng kambing.
Ay, talagang
Taba palaki.
kababait ng aking mga pinsang aray. Talagang tinulungan ako magkatay ng kambing. May nagbigay sa akin ng kambing, ninong ko. Taga dine, sa Hanaw-Hanaw. Ay ngayon eh, wala akong makakatulong pagkakatay ng kambing. Ay di, pumunta ako sa aking kamag-anakan din sa P M. Ayan, tatlo agad na kamag-anak ang tumulong. Ay, kasolid. Oh, sinong gustong mamulutan ng kambing, pumarni na kayo at maya-maya ari husay na. Husay na ari maya-maya. Parni na kayo at mamulutan ng kayo kambing. Ay.